Kani siya kay
Sa kalam imo nakalot ni.
Ang level sa sapa di na ko makuha ng mabaw ra kay na siya kay namo siya sa tunga sa sapa.
Naay red, blue.
Pero nagkaway na ng palibot.
Saging.
Naka, nakagimaw siya bagamay di akong gi kuha.
Hello guys, oh suroy na sa takarang adlaw no. So niya ta karon diri sa kabukiran, so highest pointer gini atong nahimutangan karon guys. So ako ning isaysay sa inyo guys ang atong uh, nasuroy karon dapit uh, dinhi dapita. Makita ninyo guys ya dunay uh, kubo diha no nga nindot pagkatrabaho. So kana siya gitawag og octagon. So kay octagon type man ang iyang atop. So kani siya naa sa pinakatuktok nga buntod dinhi dapita. So kining gitawag og octagon guys, ah, kibali lubong ni siya sa kuan tag-iya ni ining yutaan no. So luag kay ni nga area. So kibali naa siya private ah, cemetery. And then at the same time guys, uh, syempre magunsa man lugar ta dinhi. So uh, nakasuroy ta diri, gitor ta diri sa ato ang uh, amigo. And then syempre ato po ni siyang gisurvey tungod kay na siya sila natingad-an diri. So makita nato guys na ani sa pinakaibabaw, oh, makita nato ang dagat nga matod pa kanang dagatan niadtong panahon nineteen forty-two. Dunay daghang barko diha nga naka-standby katong uh, panggubat sa Hapon siguro to siya guys no. So tan-aw na balik ning iyang area kay matod pa sa tag-iya nini, uh, magbuhat man siya diri og uh, uh, kini bang <clears throat> vacation house dinhi sa pinakaibabaw. And then syempre uh, among gisuggestan kung aha dapit, so dinhi dapit ubos aning dunay octagon aning uh, dinhi dapita sa bandang uh, tuo. So naami diha sa dakong kahoy no. And then kanang dakong kahoy guys nga nas ubos nga among giparkingan nga diha mi nag uh, uh, kape-kape, pirmi na siyang ig-on og kilat. So kini siya nga pagkahitabo guys, nakaabot mi dinhi uh, after namo nga magsubay-subay o mag-scan uh, sa area. Uh, napadpad mi dinhi kay gitor mi diri sa tag-iya kay matod pa nindot daw og view. And then uh, akong gikuha og footage, uh, drone. And then kani nga area dinhi dapita guys, kining luag kay gilukop ginamo na siya og scan kay matod pa kining kahuya man gud siya is got triangle. So walang nato makita sa drone no. So walang nato siya mapansin nga maapil na to sa vlog. Ako na lang i-direct guys ang storya. Uh, dunay kahoy diha nga akasya, karaan gina siya guys, matod pa sa tagya. Kani siya akasya, sige igon sa kil- kilat. And then ang tugbang niya baliti, ang pikas tugas, so nag-triangle siya. So syempre sa buhaton atong gi-scan diha og Maria Technology. So kining tugas, akasya, dayon didto sa pikas baliti. So kay nahibong man gud siya guys kay sige daw igon og kilat. So matod pa niya basin og magtukod siya og balay, uh, maangin ang iyahang balay sa maigo sa kilat. So kining hawanan guys, katingad-an sad siya, so wala kay kahoy nga nitubo no. Diha pirmi dagpak ang kilat. So matud pa sa Treasure Yamashita Dream Book na ang lugar nga kung igon-igon sa kilat dunay gilubong nga truck nga nagkarga og treasure. So muna siya makita nato sa Yamashita Dream Book. So I don't know kung uh, unsa gina ka tinuod, unsa gid ka legit. And then makita nato diri sa ihang view, nagpasadya siya guys nga asa dapit nato siya birahan matud pa. So gi-scan nato ang uh, tibuok palibot, gamitan nato og Maria Technology na man ni siya sound mode. So katong pinakakusog og impact sa uh, frequency signal didto ta mo scan. So kanang amo pag-scan guys, uh, scan ra po na namo kay para uh, mamatud-an gyud kung duna bay lubong na nga truck diha. So matod pa uh, positive gyud na sa ato ang scan. Okay, thanks for watching guys. In ana ra guys. Uh, thanks for watching.